Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Hmm, pwede din ho bang halimbawa gawing digital ang I D? Kasi po nilalaminate lang ang I D ngayon ng senior citizens, hindi ho ba? Laminated lang, karton, tapos nilalaminate. Di ba maganda yung magandang card tapos digital na para pag bumili ka dun sa malalaki naman drugstore, yun naman po talaga ang pinupuntahan, mamamonitor na kung ilan na yung binili.
<laughs> Ah, uh, oh, meron, meron mga L G U na yung I D card na senior citizen ay ano na, parang uh, credit card na yung P B C na tinatawag.
Mm-mm. Opo. Oo.
Yung mga sa atin dito sa sa N C R, marami na nagganyan. Pero meron akong ipinail na bill na yung integration ng senior citizen I D card na kung saan <clears throat> nandun sa card na yon, na super app.
Mm-mm.
Kung gusto mo mag-transaksyon sa iba't ibang ahensya, i-click mo lang yung uh, yung halimbawa, uh, D S W D, i-click mo lang, lalabas na yung mga transaction na pwede mong i-transact.
Mm-mm. Mm-mm. Hmm. Eh,
So, no need na pumunta pa sa opisina ng D S W D, makikita na ron kung ano yung mga kailangan.
Thanks for watching!
ah, eh kaya
Please don't forget to like, share, and subscribe!